Naiintindihan ko na. Gawan mo muna ako ng waffles. Gutom na gutom ako. Siyempre. Magsimula tayo sa watermelon jelly. Ibuhos ang jelly mixture sa mangkok ng tubig at haluin gamit ang whisk. Kapag handa na ang timpla, gagamit tayo ng waffle iron. Aha, hindi electric, silicone. Nartuono. Sa wakas, makovay gelatin. Ibuhos ang halo ang gelatin sa nahulmahan. Wanyaw lang. At tapos na. Lola, ano sa tingin mo sa ideya ko? Ay nako, Apo, masyado na akong matanda para sa mga sopistikadong recipe na ito. Pero tingnan mo ang perpektong jelly waffle. Tapos na. Kailangan ko na ng tsokolate ngayon. Kailangan tunawin ito. Kabal and Chuola is geld ng likido los do masa waffle sa loob daw. Yung ng siyaw sa way na inat sa banyero ang tubig at tunawin ang tsokolate. Ilagay ang marmalade waffles. May ginagapala na ba sa'yo nito? Or para maging talagang magkakatulad, kailangan magdagdag ng ilang buto. Siyempre, gagawin ko rin yun gamit ang tsokolate. And that is some of Christmas of the waffles. Nerdjenny marmalade waffles. And waffle is a neat pack one.
Well, okay, pero ginawa kong plastic na tirintas ang pagmamahal.
May sakit na bata. Ilagay made so so bahagi. Non, ilaban na ng coco, ibuhos ang kontis mangkok, and syempre ihalo sa masa. Irating choco to ice mas na yon. E magdagdag pa ng isa pang kalahati. Ngayon, isara ang waffle iron at maghintay. Oh, ang, ang bango ay kahanga-hanga na. Tingnan mo yan. Handa na ang lahat at narito ang perpektong waffle sa anyo ng puso ng pagmamahal ni Lola. Kailangan na lagyan it ng dekorasyon gamit ang kaunting pulot. Tapos lagyan din ng ilang raspberries at blueberries. But for an pulbo sa askal and hand it down that. Chef, gusto mo ba ng homemade raspberries? Oh, pwede ba? Salamat. Ang sarap. Anong nangyayari dyan? Oh, hindi. Sandali. Nawawalan ako ng kontrol. Ah! Lola, tulungan mo ako. Ah! Phew. Salamat. Mukhang pangit ang kinalabasan.
Naisip ko na ang ibang paraan para sa...
Mm. Magpatuloy ka. Narito ang donut. Nilagay ko lang ito sa waffle iron at isara. Aba, tingnan mo, maghihintay na lang ako at makakakuha tayo ng donut waffle. Oh, wow. Naihanda mo na ang lahat. Ang ganda. Hayaan mo akong buksan ito? Hindi iyong waffle, donut ito, pero susubukan ko pa rin.
Mmm, masarap, malis ko my donut. Pear daw the... Oh, waffles na may berries. Gustong gusto ko ito. Sobrang sarap.
Haha, ano ang susunod?
Oh, eting the waffles ay kanto piraso ng pakwan. Astig, sobra natin to. Mmm, ma-jelly waffles sila.
Napakasarap nito.
Isigaw mo na ang tagumpay ay sa'yo! Iyo ang paborito kong babae. Gawa niya ang tamang desisyon.
Sa pagkakataong ito, gusto ko ng tortang itlog. Madali lang. Maghihintay ako.
Siyempre, mahal. Kailangan ko ng mga itlog. Pumitik tayo ng ilang piraso.
Kapayapaan. Oh, ay hindi.
Nabalik ko lahat ng sampo. Hala.
Pero halika na. Kailangan ko ng konting Martin.
Mmm, marshmallow. Mmm, ang sarap nila. Hayaan ko munang matunaw sila.
Gamit ang hairdryer.
Hindi sa akin, sa mga marshmallow.
Perfecto. Ngayon, tayo ay mag... Kuninin mo itong habababagum. Amoy, napakasarap. Ilagay sa ibabaw at budburan ng Pop Rocks.
At hiwa ng mga karot.
Magwas ng ilaw sa so siyango combo yung Michelle. Nanginakwen na ng cute na baboy na mahilig sa itlog na pula. Hinahango nito ang pula ng itlog at ilalagay natin ito sa isa pang mangkok. Tatanayan pangazaw sa way strong niya protina. Yan duwasin ibuhos ng isang kalahati yan sa iyong mangkok at ang kabila sa isa pang mangkok. Kulayan natin yung protina at haluin ng maigi. Astig. Non kaya din daw ipaluin ang mapula ng itlog. Perfecto. Una, ibuhos natin ang mapula ng itlog sa kawali. Hihintayin mo silang May pusyulan ito. Madagdag tewat nga't protina na kulay pula sa isang gilid at kulay berde sa kabila. At narito ang aking egg roll.
At yab and slightly. Tingnan mo yan.
Perfection! Lagyan natin ng konting mga cherry tomato, gulay, at tapos na ako. Lola, tulog ka ba? Gising, Lola. Ah, mo comment siyang gising eh. O gumising ka. Oh, anong nangyari? Nakatulog ka ba? Pasensya na. Kailangan nating ituloy ang pagluluto. Ibuhos ang mga puti sa kawali. Pagkatapos ay ikalat ang mga dilaw sa ibabaw.
Katulad nito.
Sige. At i-decoration sa hugis ng isda. Bleep. Hello!
Gumawa ako ng aquarium omelette. Tingnan mo yan! Bon appetit, sweetie! Wow! Nagawa mo na ako ng scrambled? Astig! Tingnan mo yan! Dalawang isda ito. Sandali. Hindi ba luto ang pula ng itlog?
Ayoko niyan. Hindi ko susubukan yan. Hmm, tingnan mo nga. Buong rolyo ito.
Hmm. Shinbasa gusto-gusto. Ngayon tangan natin ito. Oh, yan no yan. Hmm. Teka, kaya ko bang...
May candy ako sa bibig ko.
Nakita ko ang mga paputok sa bahay ko. Aba! At ngayon kaya ko nang magpaputok ng bula.
Ang galing. Panalo si Sister Janice.
Hooray! Ito ang pinakamagandang oras ko. Ang saya ko.
Kain?
May naisip ako.
Tapos na ako sa...
Oh, gusto ko ng milkshake.
Magandang ideya iyan, Judy. Janice, may naisip ka na ba? Oo, kailangan ko ng soda. And kailangan ko ng hulmahan ng yelo.
Hindi ito.
Buksan ang garapon ng Fanta.
Go away. It was ang boys lost the bawat hulma.
Numero dos.
Perfecto! Ngayon kunin natin ang malamig na Fanta.
Nasaan na ang lahat? Oh, ang lamig talaga, talaga, talaga. Oh, nanginginig ako.
Kumana.
Oo.
Mahusay. Astig. Naunggang yung yelo na yun mahabang baso. Nang buhos ng Sprite sa ibabaw nito matapos na yung cocktail ko. Wow! Ang kadiri. Gusto mo ng broccoli, Janice? Ayoko. Sige, gagawa ako ng bagong cocktail gamit ang mga gulay. Magiging napaka-healthy nito, espesyal para sa apo ko. Ngayon, kaunting carrots. Ang galing.
Kakailanganin natin ng ilang...
Granada, shell pero si natin ang tingkadas ito. Ngayon, ang straw at handa na ito. Oo, Lola, maganda ang presentasyon, pero ang lasa, duda ako. Uh, sabi ko na. Napakasarap, Lola. Salamat. Walang anuman. Tingnan mo yan. Matatalo kita ngayon. Gagawa ako ng dalawang iba't ibang milkshake, pero magugulat ka.
Lagay na detal sa way blender ay the recipe and ngayon haluin o mabit. Sabay-sabay na buksan. Ayos! O mas cocktail ay binuhos sa tasa at pinalamutian ng whipped cream. Sa Shana's cocktail, mas mali ang tsansa kong manalo. Nilagyan ko ng sprinkles ang ibabaw. Ngayon, ipasok natin ang mga tasang ito sa sombrerong ito at mga tubo sa loob. Voila! Pwede ka nang maglingkod? Wala akong masabi. Gumagawa ka ng mga pambihirang cocktail. Ano ito? Ah, cocktail ba ito sa isang pomelo? Oh, hindi mabango.
Pero kailangan kong subukan para kay Lola.
Oh, walang paraan. Nakakasuka. Ah, uh, Dylan.
Masarap, Lola.
Okay, anong susunod?
Ang helmentong ito ay mukhang astig.
Hmm. Nilagay namin ang tubo sa aking bibig.
Oh, dalawang bulak.
Dalawa ang maliliit. At napakasarap nila.
Sarap.
Gustong gusto ko yan.
Ha, cool. At itong cocktail, ang laki. Gusto kong subukan ito. Hmm, cool. Pero wala namang espesyal. Ayos na yan.
Chef! Nanalo ka!
Tiyak? Oh, ang sweet naman. Salamat, honey. Karapat-dapat ka.
Pansin! Gawin natin ang cooking challenge para sa aking kaarawan! At ang unang gawain ay isang cake!
Oh, uh, ang sexy na.
Kailangan mong gumawa ng cake.
Ah, ganun ba? Maganda.
Una sa lahat, kakailanganin ko ng mga itlog at harina para gawin ang masa. Ibuhos ang gatas sa halo at haluin gamit ang panghalo. Pero dahan-dahan, para hindi matapon ang anuman. Lumabas itong kahanga-hanga. Ngayon, ibuhos natin ang masa sa isang hulmahan at ilagay ito sa oven.
Perfecto!
Habang nagbe-bake ang aking biskwit, ibababad ko ang mga talulot ng rosas sa asukal at maligamgam na tubig.
Ako'y!
Idinagdag ang mga talulot at ngayon asukal at haluin. Perpekto! Ngayon magiging matamis ang pakiramdam. Ah, yung pagkakahaluang ito ay halos
Kita mo? Sige.
mabuti. Panahon na upang buuin ang mga kaibigan ng cake. Ang mahalaga ay huwag kalimutan ang tungkol sa
Cream cheese at sariwang pakiramdam. Isa pang cake sa ibabaw. Parang ganun ilang beses.
Huwag kalimutan ang mga berries. At syempre, ang mga bulaklak. Ngayon, idagdag na natin ang mga kandila. Ganyan lang. Voila!
Ito assemble ang cake na kulang na yung eleganteng dekorasyon para maikumpara ito ng pabor sa iba. Dahan-dahan kong ikinakalat ang cream gamit ang spatula. Buwas sinipsing icing sa rihayat ng cake. And syempre, lagyan ng dekorasyon ng cake gamit ng donuts, macarons at cake pops para matuwa ang bata.
Ginawa ko ng perpekto.
Obra maestra!
Well, hindi ako marunong magluto ng mga cake. Pero alam ko ang life hack kung paano gumawa ng cupcake sa tasa. Kailangan basagin ang isang itlog, harina, gatas, at mantikilya.
Coco.
At paghaluin ng mabuti. Ngayon, nakalimutan ko ang kutsara.
Rolyo.
Okay, ilagay natin ito sa tasa at sa microwave. Pwes, maghintay na lang tayo ngayon.
Oh.
Anong bango? Sa tingin ko, nagkaroon ako ng isang...
Ah, kandila sa bulsa ko. Ayan na.
Oh!
Bon appetit, munting kapatid!
Wow, salamat.
Marami! Uunahin ko ang cake mula sa kapatid ko at hihipan ang kandila. Naku, nawala! Ah, balat ba yan ng itlog? Ay, grabe! Hindi ko yan titikman! Wow! Kaya ko ring hipan ang kandila sa cake ni Lola. Gusto ko ng isang kilong ice cream cake at lahat! Yehey! Hintay! Lola, anong ginagawa mo dyan? Mag-enjoy ka, anak! Okay, salamat! Wow, mukhang masarap ang cake na ito! Gusto ko na itong tikman!
Wow!
Teka, anong klase ng damo yan?
Mint? Yuck! Ayaw ko niyan!
Hmm. Well, may cake pa ng chef. Ang astig niyan!
Salamat, lubos akong nasisiyahan. Sige, subukan natin.
Mm, masarap, chef, ang iyong cake. Ang pinakamasarap!
Yehey! Nagawa ko!
Ang iyong susunod na gawain ay matamis sa stick!
Hindi ko maintindihan pero susubukan ko! Nasaan ang basket ng prutas ko? Kailangan mong hiwain ang saging ganito. Mabuti at meron akong hulmahan na ito.
Lalo na para sa bulaklak.
Kaya kupitin para sa... Ngayon, ilagay ang lahat sa score. Ganyan lang. At ilagay sa palayok. Sa halip na ground, gagamit ako ng sariwang berries. Ganyan lang. Oh, tingnan mo yan. Honey, anong ginagawa mo? Ano?
Lola, naku, ang gawain!
Nakalimutan ko ang...
Oh, Meron tayong lollipop na ito. Sige, lilinisin ko na ito.
Nako, hindi ito nagtrabaho. Hmm, mukha itong kakilakilabot.
Kailangan nating mag-isip ng iba pang ideya. Pwede kong ilibre ang bata ng marmalade sweets at marshmallow ko. Ano? Well, may kulang eh. Oh, tama. May bubble gum ako dito. At nakalimutan ko yon. Heto ang kailangan ko. At sa ibabaw, gagamitin ko ang chocolate syrup. Ang sarap!
Salamat sa pakikinig.
Hello, Lola. Mukhang may na-excite.
Oh, tama ka. Sana naubos ko na ang lahat ng syrup.
At iyan lang ba ang kaya mo? Dapat palagi mong...
Agsamla karne. Kaya ipiprito ko muna ang mga suso.
Hmm, anong bango? Ah, uh, na na lang ang hulugan ng oras na para kolektahin ang perpektong burger. Um, perfecto. Ang huling haplos is a bukal cheese sauce tumars nung ibuhos sa mga burger. Ah, heto na ang aking fountain. Ngayon magigrate ako ng keso dito. Oh, at buksan mo. Bon appetit!
Wow! Oh, ang pangit ng regalo ng kapatid ko. Ayokong subukan. Pero siguro pwede na. Pangit ba itong napkin? Pero gusto ko talaga ng marshmallows, kaya susubukan ko na lang ito. Mmm, sobrang sarap kasama ang tsokolate. Ang sarap!
Tingnan mo! Ngayon puputok ako ng bula! Wow! Ang galing! Wow! Iyon ba ay isang fountain?
Mukhang hindi ito tsokolate.
Malinaw! Ito ang paborito kong sarsa ng keso! Huray! Matutuwa akong ibuhos ito sa burger! Subukan natin!
Mm, ang sarap! Astig!
Wow! Ang gaganda ng mga bulaklak na ginawa ni Lola. Kakainin ko ito ng may kasiyahan.
Tuwang-tuwa ako. Oh, ang ganda.
Panalo si Lola. Salamat, anak. Maligayang kaarawan sa'yo.